Kahapon po, in-advise natin yung letter sender natin uh, about forgetting the past. Actually, twofold po ito, kaya sususugan ko lang kasi because of the lack of time kahapon. Ano? Sinabi kasi ni Paul dito sa Filipos tres trese, para makita nyo kung saan pinaghuhugutan na itong payo ko na to. Sabi niya, mga kapatid, hindi ko ibinibilang na nakamtan ko na ito, yung success and all, yung sinasabi niya. Ngunit isang bagay ang ginagawa ko. Nililimot ko na ang mga bagay na nasa likuran ko at pinagsisikapan kong maabot ang mga bagay na nasa harap ko. So pag tiningnan mo to, Brad Ted, sabi niya, ah, isang bagay lang ang ginagawa ko. Pero bakit, bakit dalawa yata yung minention mo, Paul? So ang ibig sabihin ni Paul, focus lang siya dito, hindi siya distracted sa maraming mga distraction. Kaya pala one thing, pero two-sided. Para lang po yung coins, di ba? Yung mga barya. Isa lang yung barya, pero dalawang side po siya, di ba? So yun po yung sinasabi ni Paul. Yung una, forgetting what is behind, hindi ibig sabihin na nagka-amnesia ka, babaliwalain mo yung nakaraan, yung mga natutunan mong uh, sa mga maling nagawa mo. Pero sinasabi lang ni Paul, huwag mong hayaan na yung nakaraan mo magdikta ng takbo ng hinaharap mo. Yun lang po ibig sabihin niya. Kasi may mga taong may mapait na nakaraan twenty twenty-four, punong-puno ng unforgiveness, punong-puno ng bitterness, ng anger. Eh kung yun na magdidirect ng future mo for twenty twenty-five, walang mangyayari sa twenty twenty-five mo. Paulit-ulit lang po yan. So yun yung unang side. Ito po yung kabilang side, mag-focus ka sa hinaharap. Ibig sabihin, uh, gusto ni Lord, mag-move on ka. At the same time, meron kang destination. Naalala niyo po yung sa Alice in Wonderland, tinanong niya yung pusa, saan ba papunta tong direksyon na to? Sabi ng pusa kay Alice, saan ka ba papunta? Ang sagot ni Alice, wala, hindi ko alam kung saan ako papunta. Ang sabi ng pusa, then it doesn't matter. Huwag mo nang alamin kung saan papunta yan. Wala ka naman palang gustong destinasyon eh. Minsan ganun tayo eh. Kaya sera-sera lang. Ano bang goal mo sa marriage mo? Ano ba goal mo dyan sa parenting mo? Ano ba goal mo sa physical mong pangangatawan? Ano ba goal mo dyan sa negosyo mo? O pag-aaral mo kung estudyante ka? Kung wala tayong goal, para ka lang nililipad ng hangin. So hindi po madali mag-move forward, lalo na kung may mga challenges. Pag malakas yung hangin, di ba? Ang hirap lumaban. Pero ito'y nagpapatatag sa ating pananampalataya. Kahit hindi mo pa nakikita yung buong picture, alam mo, papunta ko dyan, yan ang direction ko. Pag wala kasi tayong direction, kahit saan ka na lang abutin. Mabigat, hindi mo alam kung nakarating ka na o hindi. So gawin po natin yung mga small, consistent steps. Kahit maliit na progress, progress pa rin yan. Magtiwala po tayo sa plano ni Lord para sa ating future. Minsan yung takot sa future ang umahadlang mag-move forward. Pero tandaan mo, it's not about the future, it's about who holds the future. Sino ba may hawak ng kinabukasan mo? Kung alam mong mahal ka niya at powerful siya para i-carry through ka niya dyan, kayang-kaya nating harapin lahat ng mga challenges natin. Amen? So kapatid, hindi mo man mabago yung nakaraan, pwede mong hayaan si Lord na baguhin ang direksyon ng future mo. Huwag ka titigil. Tumakbo ka lang na may pananampalataya, nakapokus kay Lord, ang author ng ating buhay.
Filipos tres trese, mga kapatid, hindi ko binibilang na nakamtan ko na ito. Ngunit isang bagay ang ginagawa ko. Nililimot ko na ang mga bagay na nasa likuran ko at pinagsisikapang maabot ang mga bagay na nasa harap ko. Manalangin tayo. Panginoon, salamat sa advice ni Paul. Mahirap, Lord, tumahak sa mga lugar na parang hindi kami sigurado. Pero Lord, mas mahirap na ma-stuck kami dito lang sa sitwasyon na to dahil hindi kami magpo-progress. Kaya Lord, salamat dahil yung mga kasulatan mo, nagiging giya namin, ang guidance namin ang salita mo, gawin ng tama, gawin ng marangal, gawin ng moral, gawin ng legal. Dahil pag ginawa namin yon, tama ang landas na tinatahak namin. Salamat, Lord, sa lakas ng pananampalataya ng mga kasamahan namin nakikinig. Palakasin niyo pa po ito upang makamtan ang destination na tinatahak nila tungo sa iyo.
The Daily Bread Devotions.
Sa pangalan ni Jesus. Amen.
Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.